Magandang araw po sa lahat ng ating mga subscribers. Ayan, ang recipe po natin ngayon, magluluto po tayo ng ampalaya. Ito, meron po tayong isang pirasong ampalaya. Yung una po natin ginawa, nagpakulo po tayo ng konting baboy habang nire-ready po natin yung ating ampalaya. Ayan, hinati ko na po sa dalawa yung isang pirasong ampalaya at tatanggalan ko po ng mga buto or yung laman niya sa loob. Alam ko pong marami sa ating mga Pilipino yung hindi po gaanong kumakain ng ampalaya. Kasi yung ampalaya po, alam po natin yan, mapait po kasi yan eh. Ngayon tuturuan ko po kayo kung paano po magluto ng ampalaya na wala pong pait talaga. Yung hindi po ninyo malalasahan yung pait. At tiyak sigurado po na mapapakain na po kayo ng madalas. Ayan, sundan nyo lang po yung ating pagluluto ngayong araw. Pagkatapos ko pong i-slice yung ating ampalaya, ayan, binabad ko po siya sa tubig. Yung pagbabad po ng tubig, yung dip po siya, yung lubog po. Tapos binudburan ko po siya ng asin. Estimate ko mga 2 kutsaritang asin po yung aking nailagay. Bali, standby lang po natin yung ating binabad na ampalaya in 5 to 10 minutes. I-ready na rin po natin yung ating gagamiting panggisa. Mag-ready po tayo ng bawang at sibuyas. Ito, kukuha po ako ng kamatis dito sa ating refrigerator. Ayan, pili po tayo ng kamatis yung mapula-pula para makatas at masarap yung ating paggigisa. Ayan, kompleto na yung ating pangrekado. Ayan, slice lang po natin yung ating bawang at sibuyas, tsaka yung kamatis. Ito yung ating baboy, wala na siyang tubig. Ibig sabihin malambot na po yan. Lagyan lang po natin ng konting mantika. At pwede na nating gisahin yung ating bawang, sibuyas at kamatis. Ito, ilalagay ko na yung kamatis. Ayan, pakatasin lang po natin yung kamatis. In short, kailangan po pag nagigisa tayo, ayan, durugin po natin yung kamatis para masarap po yung ating paggigisa. Ang sarap po kasi ng isang recipe ay kung paano po tayo maggisa. Ayan. Ito na po yung binabad ko na ampalaya sa tubig at asin. Hindi po natin pipigain yung ampalaya kasi mawawala po yung sustansya niyan. Ayan. Direct na po natin, ilalagay na po natin sa ating ginisang kamatis, bawang at sibuyas.
Halu-haluin lang po natin hanggang maluto yung ampalaya. Makikita nyo naman pag luto na yung ampalaya, medyo ano na yung kanyang pagka-vegetables. Hindi na siya ganun ka-green. Pero hindi po natin kailangang i-overcook para nandyan pa rin po yung sustansya niya. At sa palagay ko, ayoko rin ng half cook na sinasabi nila. Kasi feeling ko hindi pa siya luto pag half cook. Mas gusto ko talaga yung luto talaga yung kanyang pagka-vegetables. Ito, dinagdagan ko siya ng isang basong tubig. Kasi gusto ko sa ating ampalaya medyo may sabaw-sabaw. Pag kayo po yung nagluluto, nasa sa inyo rin po yan kung gaano karaming sabaw yung gusto nyong ilagay. Yung iba kasi ayaw nila, mga konti lang. Ako talaga gusto ko yung medyo may sabaw-sabaw. Ito, titimplahan ko na siya ng ating pampalasa tsaka ng asin. Yan, ganun lang po kasimple. Lutuin pa natin ng mga isang minuto hanggang medyo mag-evaporate yung kanyang konting sabaw. Yan, nilagyan ko rin ng konting paminta guys. Pwedeng pino, pwede yung crack. Ito, meron pa pala akong tip na i-share sa inyo. Pag nagluluto kayo ng ampalaya, huwag nyong masyadong halu-haluin para syempre yung kanyang pait hindi rin masyadong lumabas. At nagbati na rin ako ng dalawang pirasong itlog. Ito na yung ating final na rekado na ating ilalagay. Ayan. Ang paglagay pala ng itlog, ayan, paikot lang. Ayan. Guys, bago nyo pala ilagay yung itlog, ensure nyo na luto na yung gulay bago nyo ilagay yung itlog. Ayan. Lutuin na lang natin ng konti yung itlog na ating nilagay, then okay na yan. Ayun, ganun lang kasimpleng magluto ng ampalaya na walang pait. Ayan, tikman na po natin to guys. Tara, samahan nyo akong mag-lunch sa ating kitchen. Ayan, di ko na pinakita kung paano ko pinrito yung pinartneran ko sa kanya na dalagang bukid. Ayan, napakasarap ng itsura, yung texture ng ating ampalaya. Hindi siya overcook at hindi rin naman siya half cook. Ganito kasi yung gusto ko, yung luto lang talaga yung kanyang pagkagulay. Sa mga hindi pa po masyadong kumakain ng ampalaya, ayan, ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na rin yung ating recipe. Magluto na rin kayo ng ampalaya. Tapos partneran nyo kahit anong prito.
Para maiba naman yung inyong kakainin na pang lunch. Ayan, masustansya na, ayan, na nakakadagdag pa sa, lalong-lalo na sa mga anemic dyan. Ayan, pa-support na lang guys sa aking mumunting channel. Maraming salamat po sa mga nakasubscribe na. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa mga next video pa na aking i-upload. Thank you very much. God bless you all.